Sa lugar ng Barangay Alfonso Tabora, Baguio City, may natagpuan isang bangkay ng babae at wala ng buhay. Ano kaya nangyari sa kanya? Paano siya pinaslang ng salarin? Ang biktima nakatali ng black tape at mga kamay at bibig nito. Ang kanyang kasuotan na damit ay nakataas rin, may pulubot pa na sinturon ang kanyang liig. Alamin natin ngayon at kilalanin ang biktima at kung sino ang pumaslang sa kanya. Samahan niyo po ako pakinggan at panoorin natin dito sa ating YouTube channel na Marvic Novel. Noong August 30, 2022, ang police station nakatanggap ng tawag tungkol sa isang bangkay ng babae na nakita sa driveway ng Baguio. Agad pinuntahan ng mga pulis ang crime scene na iyon at nagumpisa na sila sa pag-imbestiga. Nalaman ng mga pulis at mga residente doon ay nakarinig sila ng isang malakas na kalabog ng madaling araw noong August 30. Nalaman ng mga pulis at mga residente doon nakarinig sila ng isang malakas na kalabog ng madaling araw noong August 30. Kaya naisipan nila na ang malakas na kalabog na iyon ay ang kaawang bangkay ng babae na natagpuan nila sa kalsada. Ayon pa sa autopsy, namatay ang babae sa pagkasakal at nakatamo rin ito ng mga pasa sa kaniyang katawan. Parang pinahirapan pa muna ang biktima bago siya tinuluyang paslangin ng salarin. Pero palaisipan pa sa mga pulis ang nangyari sa kanya dahil halos nakahuwad na ang biktima nang matagpuan nila, hindi naman binaboy ang biktima ayon sa pag-imbestiga nito. Napansin rin ng mga pulis na may tattoo ang biktima sa kanyang likod. Nakalagay ang pangalan sa kanyang tattoo ay si Shane Hesem. Parang pangalan rin ng biktima ang nakasulat sa tattoo nito. Gamit ang social media, hinanap ng mga pulis ang kanyang profile na pangalan ay Shane Hesem. Kaya hinanap ng mga pulis ang profile niya at kinontak ng mga pulis ang kakambal ng biktima. Habang bumibiyahe patungo ng Baguio, nakatanggap ng text na mensahe ang isang babae na pangalan ay si Irene. Ang mga mensahe na iyon ay galing sa mga pulis. Pinaalam nila ang sinapit ng kanyang kakambal na si Shane Hesem. Si Irene ay kakambal pala ng biktima na si Shane Hesem. Pero sa umpisa, ayaw pa maniwala ni Irene tungkol sa tanggap niya na balita sa pagkamatay ng kanyang kambal nito. Dahilan, naisipan niya paano daw mamatay ang kanyang kakambal na nagtrabaho umano sa Baguio. Ayon pa sa kanya, masakit tanggapin ang sinapit ng kanyang kakambal nito.
Pero kailangan niya makipagkita sa mga pulis para malaman ang bangkay na natagpuan nila. Ayon pa kay Erin, pupunta din siya sa Baguio para mag-apply rin ng trabaho. Puntahan niya rin ang kanyang kambal para makipagsapalaran doon. Naalala ni Erin ang nakaraan na araw ng isang linggo bago nangyari ang krimen na iyon. Noong August 27, niyaya ni Shane si Erin na umakyat ng Baguio pero hindi nakasama agad si Erin dahil walang magbantay sa kanyang anak. Kaya nauna pumunta si Shane sa Baguio at naiwan muna si Erin sa lugar ng Pampanga. Noong August 30, nag-alala at nagtaka si Erin dahil hindi na sumasagot sa mga tawag si Shane. Magkasundo silang magkambal at palaging mag-usap sa cellphone. Umiyak na lang si Erin nang matanggap niya ang mga mensahe ng mga pulis tungkol sa sinapit ng kanyang kambal na si Shane. Sobrang takot ang nararamdaman ni Erin sa mga oras na iyon. Pagdating niya sa Baguio, dumiretso siya agad sa punerarya para makilala ang natagpuan na bangkay. Nagdasal si Erin na sana hindi ang kanyang kambal ang bangkay na iyon. Gumuho ang mundo ni Erin nang makita niya ang katawan ng bangkay. Talaga ang kanyang kambal na si Shane ang natagpuan na bangkay nito. Sumigaw ng malakas si Erin habang umiiyak at kung sino ang gumawa sa pagpaslang sa kanyang kakambal. Ayon pa kay Erin, mabait si Shane at mapagmahal sa pamilya. Masipag kahit nagkaroon siya ng anak sa gulang na 15 pa lamang. Mayroon rin siya na kinakasama at pangalan niya ay si Randy. Dahilan sa hirap ng buhay, palaging kinakapos si Shane. Hindi rin sapat ang sahod na kinikita ng kanyang kinakasama nito. Ayon pa kay Erin, mahilig dumiskarte si Shane sa kanyang buhay. Gagawin niya lahat para umunlad ang kanilang buhay. Nag-apply si Shane na isang waitress sa isang bar. Hindi alam ni Shane ang trabahong iyon ang naging dahilan na magwawakas ang kanyang buhay. Pinatuloy ng mga pulis ang pag-imbestiga. Pinuntahan nila ang bar kung saan nagtrabaho ang biktima na si Shane. Ayon pa sa may-ari ng bar, hindi niya napansin kung anong oras umalis sa trabaho si Shane. Dahil sa araw na iyon, maraming customer ang bar at mahirap mapansin kung sino ang aalis at darating sa loob ng bar na iyon. May nagsabi rin na sa ibang bar nagtrabaho si Shane. Hindi sa unang bar na pinuntahan ng mga pulis. Nang makausap ng mga pulis ang isa sa mga kasamahan ni Shane na waitress rin ay nakakuha sila ng mga karagdagang impormasyon. Ang impormasyon na iyon para mabilis at malaman ang nangyari sa kaso sa pagpaslang kay Shane sa oras na iyon. Ayon sa waitress, umalis saglit si Shane sa oras ng alas 10 ng gabi.
Sabi ni Shane, mayroon siyang kikitain na tao. Hindi naman nag-alala ang kanyang katrabaho sa kanya dahil sanay na si Shane sa kalakaran na iyon. Nalaman ng mga pulis na may kausap na lalaki si Shane sa kanyang cellphone. Nangako ang lalaki na bigyan si Shane ng pera sa halagang 3,500 kapalit ng isang panandalian na serbisyo. Nagdalawang isip si Shane at naisipan niya muna na kausapin ang kanyang kakambal. Palaging humingi ng payo si Shane sa kanyang kapatid bago siya gumawa ng isang desisyon. Pero sa oras na iyon, nagmamadali siya dahil kailangan niya ng pera. Noong gabi na iyon, nakatanggap si Erin ng mensahe kay Shane. Tinatanong nga ni Shane kung dapat ba siya makipagkita sa lalaki na iyon. Pero hindi nakareply si Erin sa kanya. Dahilan, sobrang antok na siya at huli na niya nakita ang mga mensahe ni Shane. Nakumpirma ng mga pulis na nakipagkita nga si Shane sa lalaki na iyon. Sumakay ng taxi si Shane at nagpababa sa barangay Alfonso Tabora. Ayon pa sa taxi driver na kinausap ng mga pulis, madilim na ang panahon na iyon. Halos wala na naglalakad sa kalsada. Nakita ng taxi driver ang lalaki na naghintay kay Shane nang bumaba na siya sa taxi. Ayon sa investigasyon, ang lalaking iyon ang huling nakasama ng biktima na si Shane bago siya natagpuan na wala ng buhay. Pero hindi pa natunton ng mga pulis ang lalaking iyon. Mabuti na lamang lumitaw ang isang nakasaksi ang nakipagtulungan sa mga pulis. Ayon sa nakasaksi na security guard, ang pangalan ng lalaki na kasama ni Shane ay si Jack Tracy. Si Jack ay nangupahan sa isang apartment na binabantayan ng security guard. Kinumpirma ng security guard na kasama nga ni Jack si Shane sa kanyang apartment nito. Dagdag pa ng security guard, mukhang kabado si Jack Tracy. Parang bangag at talagang nanerbyos ito. Pinuntahan ng mga pulis ang apartment ni Jack. Nag-imbestiga sila at nakahanap ng mga ebidensya. Katulad ng mga piraso na black tape kaparehas ng mga ginamit na natagpuan sa katawan ng biktima na si Shane. Nakita rin ng mga pulis ang putol na strap ng bra. Malamang ay pag-aari ni Shane. Pinasok ng mga pulis ang apartment, nakita nila na magulo at maraming kalat na mga gamit ay mayroong mga epektos. Kaya alam nila na may nangyaring kaguluhan at posibleng lumaban ang biktima. Kaya naging salarin si Jack Tracy. Noong September 7, pumunta si Jack sa police station at sumuko.
Inamin nga ni Jake Tracy na sangkot siya sa nangyaring krimen sa pagpaslang kay Shane. Pero ganito ang kanyang salaysay sa mga pulis. Hindi daw siya ang pumatay kay Shane. Ang pumatay kay Shane ay ang kasama niya sa trabaho nito. Ang pangalan niya ay si alias Tony. Ayon ba kay Jake Tracy, inutusan siya ni Tony na kumuha ng isang babae. Kaya naghanap agad ng babae sa online si Jake Tracy. Kaya nakausap niya ang biktima na si Shane. Pumayag si Shane sa transaksyon na iyon. Dahil alam niya si Jake lamang ang kanyang kausap nito. Sa oras nang dumating na silang dalawa sa apartment, nakita ni Shane na may ibang kasama pa pala si Jake. Iyon ay ang kasama niya sa trabaho na si Tony. Kaya kinukutuban si Shane na siguro nga mali ang kanyang desisyon sa oras na iyon na makipagkita sa lalaki na iyon. Naisipan niyang alis na lang kaagad. Sinabi ni Jake na hindi pumayag si Shane dahil wala sa usapan at kulang pa ang ibinigay na pera sa kanya ni Tony. Ang rate na bayad daw ay 3,500 bawat customer pero 2,000 pesos lamang ang inabot ni Tony. Nagkaroon ng pagtatalo tungkol sa pera na dapat ay 3,500 ang ibayad kay Shane. Umalis na sana si Shane pero pinigilan siya ni Tony. Ilang beses niya sinuntok si Shane, doble ang lakas ni Tony dahil na rin sa impluwensya ng alak at epektos. Sinakal ni Tony si Shane, inutusan niya si Jake na iabot ang black tape. Nagmakaawa si Shane sa kanila na huwag siyang patayin. Tinalian ni Jake ang mga kamay ni Shane at hiningi ni Tony ang sinturon ni Jake para gamitin sa pangsakal kay Shane. Ginapos ni Tony ang sinturon sa leeg ni Shane, hinigpitan hanggang unti-unting malagutan ng hininga ang biktima na si Shane. Inamin ni Jake sa mga pulis na takot siya sa mga oras na iyon. Hindi niya napigilan ang pagpaslang ni Tony kay Shane. Imbis niya tulungan ang nakaawang biktima ay naduwag si Jake Tracy. Kumaripas siya ng takbo palabas sa kanyang apartment. Ayon sa mga investigasyon ng mga pulis, binuhat ni Tony ang wala ng buhay na si Shane at inihulog ito sa bakuran ng katabing gusali. Sa pagkahulog ng bangkay ni Shane, ang malakas na kalabog narinig ng kapitbahay. Dalawa rin ang isipan na anggulo ng mga pulis. Sa isang anggulo, posible rin dinala ni Tony ang bangkay ni Shane sa bintana at doon niya naihulog. Ikalawang anggulo naman ay posible umakyat sa rooftop si Tony at doon niya naihulog ang bangkay ni Shane. Dahil may kaliitan si Shane, kayang buhatin ng isang lalaki, lalo pa ang lalaki ay lulong sa alak.
Ayon sa autopsy, hindi namatay sa pagkahulog si Shane. Namatay siya sa pagkasakal sa kanya. Nagpagawa ng isang pang-imbestigasyon ang Baguio Police para malaman kung talagang ginalaw si Shane o hindi. Kasalukuyan, patuloy pa rin hinanap ng mga pulis ang salarin na si Tony, kasama si Jack Tracy sa kasong murder. Hindi pinaalam ng mga pulis sa media kung ano ang mukha ni Tony, dahilan baka makumpirmiso ang investigasyon. Ang inihiling ng kanyang kakambal na si Erin ay hustisya ang kailangan nila sa sinapit na pagkamatay ng biktima. Maraming salamat po sa pakikinig at panonood sa ating YouTube channel at huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like sa ating mga videos.
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate.